Kung may player kang dapat katakutan, si Prime Russell Westbrook.
Here's Westbrook racing up the floor, coast to coast, and he throws it down.
Sinabi ni Kobe dati na ang manlalarong ito ang pinakanahawig sa persona niya sa loob ng court. Parehong magaling pero parehong kontrobersyal. Si Westbrook lang ang gwardyang nag-a-average ng ten assists pero natatawag na buwaya. Nanalo ng M V P pero natatawag pa ring talunan. At nabansagang superstar pero tinuturing pa ring kanser ng kanyang koponan. Kaya gaano nga ba kagaling ang isang prime Russell Westbrook? Tara pag-usapan natin.
Ladies and gentlemen, I give you Russell Westbrook.
Pero bago tayo mag-umpisa, may ipapakilala muna ako sa inyo, ang one x bet. Tara't gawin natin mas interesting ang panonood mo ng basketball dahil pwedeng tumaya rito sa mga paborito mong koponan, kahit na ano pang liga yan. Hulaan lang kung sino ang mananalo, mag-o-overtime ba o hindi, at matsambahan mo lang ang mga ito, ay sure na ang panalo mo. Ganun lang kasimple. At lahat ng liga nandito, FIBA, N B A, Euroleagues, P B A at marami pang iba. Kaya mag-register na at maglaro at gamitin na rin ang ating promo code para sa bonus sa inyong unang deposit up to seven thousand pesos.
Thompson throws.
Napick si Russ bilang fourth pick noong two thousand eight N B A Draft. Seattle Supersonics ang pumili sa kanya na ngayong kilala natin as the O K C Thunder. Nung unang pumasok si Westbrook sa N B A, hilaw pa sa hilaw na matatawag ito. Isang point guard na walang court vision at shooting guard na walang tira sa labas. Pero ang nagpaingay sa pangalan ni Russ noon ay ang kanyang freakish na athleticism. Ang kanyang liksi at bilis ang naging dahilan kung bakit espesyal na tinuring si Westbrook noon. Walang kayang pumigil sa halimaw na ito at bibihira lang din ang nagtangka. Madalas kasi pagka-rebound niya ng bola, bubulusok na ito pababa at dadakdak na. eighty percent ng highlights ni Russ sa mga unang taon niya ay ganyan. Coast to coast one-man fast break na tatapusin niya gamit ang kanyang signature na cockback jam. Pero hindi natin maitatanggi na erratic at out of control pa ang laruan ni Russ sa mga panahong ito. Malayong malayo sa methodical na approach ng mga dating point guards na sina John Stockton at Jason Kidd. Pero hindi niya kailangang pamarisan ng mga court generals na yan dahil sa pangatlong season pa lang niya, hinirang na siyang all-star averaging twenty-two points and eight assists. Sa sumunod na taon naman, nakatungtong na ang O K C sa finals dahil sa kanya. And against the Heat, ang naging primary matchup na pinag-usapan noon ay ang banggaang LeBron versus K D. Pero papayag bang magpasabaw si Westbrook sa dalawang ito? Siyempre hindi. Sa pivotal na Game four nga ng serie yon, umiscore si Russ ng forty-three points. But towards the end of the game, naging questionable ang shot selection niya. Kaya panalo ang Miami to bring home a three one lead. Sa Game five naman, Westbrook shot a horrendous four out of twenty sa field and O K C lost that series. Most of the blame ay napunta hindi kay Russ, kundi sa subpar na pinakita ni James Harden. Pero hindi rin naman ligtas sa mga kritiko si Westbrook dahil kahit twenty-seven, six and six ang average niya sa seryeng yon, bagsak naman siya sa efficiency at decision making. Biruin niyo sa seryeng ito, mas lamang pa ng three attempts per game si Westbrook kaysa kay Durant. Ibig sabihin, mas pinili ni Russ na siya ang sumubok umiscore kaysa ipasa sa reigning three-time scoring champion na si K D. Pero despite this, many believe na ang trio nila Durant, Westbrook at Harden ay magiging isang dinastiya. Something na alam nating hindi na mangyayari dahil tinrade ng Thunder si The Beard papuntang Rockets. Kaya ang naiwan na lang si Russ at si K D. But don't get me wrong, they had no problem sa departure ni Harden. Noong two thousand thirteen nga, they even won sixty games sa regular season, top of the standing sa West. At ironically, ang nakaharap nila sa first round ay si Harden at ang Houston. At sa game two ng serie ngayon, nangyari ang kinatatakutan ng lahat. Matapos tumawag ng timeout ng Thunder, nag-attempt ng steal si Pat Beverley at sumabit siya sa kanang tuhod ni Russ. Tumayong umiika si Russ at kitang-kita ang frustration sa body language niya. Napunit kasi ang meniscus niya sa tuhod dahil sa isang walang saysay na antics ni Beverley. Tinapos pa rin naman niya ang larong yon with twenty-nine points. Pero dahil nga sa injury na yon, he was ruled out for the rest of the season. Kaya dito nasubok ang tatag ng karera ni Russell Westbrook. Marami ang nag-iisip noon kung makakabalik pa ba siya sa N B A with the same athleticism na pinakita niya nung una. O matutulad siya sa kapalaran ni Derrick Rose na hindi nakarecover fully matapos ang isang knee injury. At ang mas nakakatakot pa, ito pa lang ang unang pagkakataon na naging injured si Russ. Sa high school kasi he never missed a single game. Ganoon siya ka-durable. Pero ang unang surgery niya was not enough para sa recovery niya. Kaya sinundan pa ito ng dalawa pang operasyon bago ang two thousand fourteen N B A season. And thankfully matapos yon, ready to rock na ulit si Westbrook just in time para sa playoffs. At doon walang naging bakas ang injury na ininda niya. Kung paano natin siya nakita nung una, mas athletic at mas mabilis pa nga siya ngayon. Kaya tinulungan niyang makaabot ng conference finals ang O K C sa taong yon. Pero sawi pa rin silang maka-advance against the Spurs despite Westbrook norming twenty-seven, six and seven. At noong two thousand fifteen si K D naman ang nagtamo ng isang season-ending injury. At ito lang pala ang kailangan ni Russ para maipakita ang isang daang porsyentong lakas niya. He averaged a career high twenty-eight points per game, which is the number one sa buong liga noon, along with seven rebounds and nine assists per game. But without K D, bigo silang makatungtong ng playoffs. Kaya sa sumunod na taon sinubukan nilang bumawi. They won fifty-five games sa regular season at nakaabot sa conference finals against the Warriors. And they were looking good sa seryeng yon. Sa Game four nga, kumamada si Westbrook ng thirty-six points, eleven rebounds, and eleven assists para mag-uwi ng three one series lead. At isang panalo na lang sana, may rematch na sila kay LeBron sa N B A Finals. Pero napaabot pa ng Golden State ang serye into a Game seven at sa huling tatlong laro ng series na iyon, Russ shot thirty-five percent sa field at thirty percent from deep with five turnovers per game. Kaya nasilat pa ang Thunder at umuwing luhaan, blowing a three one series advantage. And to make matters worse, free agent na si Durant come next season at ang malaking tanong noon ay magiging loyal ba siya kay Westbrook at manatili sa O K C o pipirma sa iba at magsusuot ng panibagong jersey? And K D made the worst decision para sa isang Thunder fan. Lumipat siya sa Warriors, ang koponang nagbigay sa kanila ng pinakamalaking heartbreak last season. And as expected, galit na galit si Westbrook. Pero ginamit niya itong motibasyon para patunayan na hindi na niya kailangan si K D. And without Durant to share the ball, naghalimaw si Russ para sa O K C.
You want to talk about putting some hurt on it.
All I can say is, why not?
forty-two triple doubles on the season.
Sa two thousand sixteen season, he set a record sa N B A averaging thirty-one point six points, ten point seven rebounds, and ten point four assists, becoming only the second player sa N B A na makapag-average ng triple-double sa liga. And come twenty seventeen season, mas marami pa siyang records na binasag. Nagtala siya ng forty-two triple-double sa taong yon at tatlo doon, fifty point triple-doubles. Siya rin ang may pinakamataas na usage rate sa N B A at ang nanguna sa liga in terms of scoring, all in a single regular season. But pagdating ng playoffs, nalaglag kaagad sila ng Rockets. Ang katotohanan kasi, kahit gaano kahalimaw si Russ, they never played as a team. Biruin nyo sa serie yon, Westbrook averaged thirty-seven, eleven, and eleven. Pero hindi sila nagka-chansang manalo sa Houston. Kaya sa mga puntong ito, marami na ang nagdududa. Nakakatulong pa ba ang triple-doubles ni Westbrook sa team? And despite norming ten assists sa isang laro, selfish ba talaga itong si Russ? Ang sagot dyan, oo at hindi. Para makumbinsi kayo, tingnan natin ang mga numero. eighty percent ng games na triple-double ang average ni Westbrook, panalo ang O K C. At tuwing uupo siya sa bench, nagdidip ang performance ng team. So indikasyon niya na malaking parte siya sa mga panalo ng Thunder. Pero sa kabilang banda, hindi naman talaga kasi nagwo-work ang hero ball sa playoffs. At hindi lang dahil hindi niya kalebel ang mga teammates niya. Sa una pa lang kasi designed to fail na talaga ang roster na yon dahil sa kung paano niya tratuhin ang mga supporting cast niya. ninety percent of the entire possession, hawak niya ang bola. Madalas napipilitan lang itong ipasa ang bola kapag nakukuyog na siya at paubos na ang shot clock. At dahil dito, wala ni isang player from O K C other than Westbrook ang nakakabuelo para matulungan ng team. Nag-average man kasi siya ng ten assists per game, iba pa rin talaga kung fluid ang galaw ng bola at nakakahawak lahat ng players sa loob ng court. Ang tinatakbo kasing opensa ng Thunder is so heavily dependent kay Russ, kaya kapag umupo ito, eh wala na talagang direksyon ng team. And sa history ng basketball, hindi talaga gumagana ang ganyang sistema. Pero sige, sabihin natin maraming naipanalong laro si Russ all by himself. One-man show, ika nga. Pwede rin nating sabihin wala siyang choice kundi gawin yon dahil let's face it, bilang lang sa daliri ang mga all-star na naging kakampi ni West sa O K C. Pero hindi pa rin natin pwedeng itanggi ang mga pinakamahusay na players sa N B A, lalo na sa guard position, kailangan marunong mag-maximize ng players na nakapalibot sa kanya. And kay Westbrook, you can argue na nasayang lang ang potential nila. Kundi magseset ng screen, mag-aabang lang sa kanto for a kick out. Yan lang ang naging trabaho ng supporting cast ni Russ. Ah, meron pa palang isa, ang pag-box out para walang kaagaw si Russ sa paghakot ng rebounds para sa kanyang triple doubles. Lumabas ang mga pintas na yan kay Westbrook sa playoffs dahil doon talaga na-expose ang kahinaan ng O K C. Sa regular season naman kasi, halimaw sila sa pangunguna ni Westbrook. Si Russ pa nga ang tinanghal na season M V P sa taong yon at deserve na deserve niya yon. Dahil statistically, siya lang ang mamaw na nakapagtala ng triple-double averages in two straight years sa modern N B A. Even LeBron hindi nagawa yan. Kung skills or stat padding yan, hindi na mahalaga yon dahil kitang-kita naman natin kung paano binuhat ni Russ ang O K C sa regular season. Pero pagdating sa playoffs, ibang usapan na yon.
And after his M V P season, tatlong taon pang kumarga ng triple-double averages si Russ pero again, nalalaglag pa rin sa first round. Aminin naman kasi natin o hindi, hindi nag-evolve ang laro ni Westbrook. Sa N B A na puno ng high-octane at fluid na opensa, nanatili si Russ na shoot first at ball dominant na gwardya. Someone na gagawin niya kung anong gusto niya at hindi nakokontrol at napapaamo kahit na mismo ng coach niya. Pero sa kanyang prime, walang pwedeng magsabing hindi effective ang estilo na ito ni Westbrook. Sa ngayon nga nasa top six na siya ng best transition players in N B A history with Charles Barkley, Michael Jordan, LeBron, Derrick Rose at Giannis. Ang kanyang trademark move na rebound sa dulo, coast to coast in four seconds then magfi-finish ng madiin na dakdak ang naglagay sa kanya dyan. And kahit na madalas mang-agaw ng rebound sa kakampi para sa kanyang triple doubles, it is safe to say na si Russ ang best rebounder sa kanyang position. Sa labing limang taon niya sa N B A, he averaged more than seven rebounds per game. And for a six foot four guard, that is impressive. At by the time na magtapos ang kanyang karera, he would have twenty-five thousand points and ten thousand assists. Dalawa pa lang ang nakakagawa niyan sa N B A, siya at si LeBron. Dalawang beses din siyang naging scoring champion at three-time assist leader. He also made nine All N B A teams. Kaya by means of awards and stat line, walang duda. Parte si Westbrook ng top twenty players or even fifteen of all time.